Kasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa unang-una, ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na ang walang nakaalaala.
Ang ikaapat na misteryo ng hapis, ang pagpapasa ng krus ni Jesus.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati
Ginoong Maria.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus.
Luwalhati, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati
sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara nung sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpas sa walang hanggan. Amen.
O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo ng walang nakaalaala.
Ang ikalimang misteryo ng hapis, ang pagkapako at pagkamatay ni Jesus sa krus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa unang-una, ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
O Jesus
O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na ang walang nakaalaala.
Aba po, Santa Mariang Hari, Ina ng Awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan.
Ina ng Awa,
Aba, pinananaligan ka namin. Ikaw ang tinatawag naming pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntuhang hininga namin sa aming pagtangis dinhi sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay aba, pintakasi ka namin.
Ilingon mo sa amin ang mga mata mong maawain. At saka kung matapos siya ring pagpanaw sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, Reyna ng Kasantu-Santusang Rosaryo,
Nang kami maging madapat makinabang sa mga pangako ni Kristo ang aming Panginoon.
Panalangin, Diyos at Panginoon namin, na ang bugtong na anak mo ay siyang pinagpagkamit namin ng kagalingan at kabuhayang walang hanggan sa pamamagitan ng kanyang pagkakatawang tao, pagkamatay at pagkabuhay na mag-uli. Ipagkaloob mo, hinihiling namin sa iyo na sa pagnilay-nilay namin nitong mga misteryo ng Santo Rosario ni Santa Mariang Birhen ay hindi lamang matularan namin ang mga magagaling na halimbawang nalalarawan doon, kundi naman makamtan namin ang mga kagalingang ipinangako sa amin, alang-alang kay Jesukristong Panginoon namin, nakapisan mo at ng Espiritu Santo, na nabubuhay at naghahari magpasawalang hanggan, siya nawa.
Amen.
Sumaatin nawa ang tulong ng Maykapal, siya nawa.
Amen.
Sumapayapa nawa ang mga kaluluwa ng mga yumao sa grasya ng Panginoong Diyos, siya nawa.
Amen.
Manatili nawa sa atin ang biyaya ng makapangyarihang Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Amen.
Ang pagsisiyam sa mahabaging ina ng mga walang mag-ampon. Pagsisisi. O Diyos Ama na nasa langit, may-ari ng aking buhay, Ikaw ang lumikha sa akin at nagkaloob ng buo kong pagkatao. Panginoong Heso Kristo, Diyos na totoo at tao namang totoo, may-ari ng aking kaluluwa. Ikaw ang sumakop sa akin at nagligtas sa pang-aalipin ng kasalanan sa pamamagitan ng pag-aalay.
At pagbubuwis.
Pag-aalay mo ng iyong buhay at pagbubuwis ng iyong banal na dugo. O Diyos Espiritu Santo, may-ari ng aking katauhan bilang tahanan, Ikaw ang nagpapabanal at nagpupuspos sa akin ng espiritu ng katotohanan at pag-ibig. Alam ko po na akong nagmula sa alabok ay isang makasalanan hindi nararapat na mayapakan man ng iyong banal na talampakan. Ngunit naglakas loob pa rin akong lumapit sa iyo ngayon. Buong puso po akong nananalig sa iyong mga salitang hindi mo tatanggihan at itatakwil ang sino mang makasalanan, tapat na nagsisisi sa mga nagawang kasalanan at nagbabalik loob sa iyo. Kaya ngayon, puno ng
Taimtim. Puno ng mataimtim na pagsisisi.
mataimtim na pagsisisi, nagtitika ako na hindi na muling magkakasala sa iyo. Patawarin mo po ako. Naghihirap ang aking puso at kalooban na puno ng kalungkutan sa pagtalikod sa iyo. Hinihiling ko po na ako ay tulungan hindi na muling magkasala at nang sa gayon maging marapat ako na kayo ay sambahin at papurihan na walang hanggan sa langit siya nawa.
Siya nawa.
Panalangin sa araw-araw. O banal na Santatlo, kinikilala ko na kayo ang tanging Diyos at sa inyo pagka-Diyos na kahit tatlong persona ay iisang Diyos lamang. Minamarapat ninyo na ang katamis-tamisang Birhen ay mahayag bilang ina ng mga walang mag-ampon. O kamahal-mahalang Maria, kaawaan mo po at dinggin ako ng iyong sawing palad na anak. Napalayo ako sa iyo at sa Diyos dahil sa paulit-ulit kong pagkakasala. Tinanggihan ko kayo dahil sa aking kapalaluhan.
Kapalaluan.
Ngunit ngayon, nangungulila ako sa inyo. Ngayon, nadarama ko ang mga hirap at takot sa buhay, ay nababatid ko na kayo ang tangi kong kailangan. Ngunit tuwing naiisip ko ang aking mga kasalanan, nadarama ko ang matinding hiya para lumapit sa iyo. Sa ganito pong kalagayan, lumalapit ako sa inyo Aking inang Birhen, bituin sa karagatan at takbuhan ng mga makasalanan, ipahintulot mo po na kayo ay aking maging dalanginan at ipakita mo ang iyong habag. Yayamang kayo ay kinikilala naming ina ng mga walang mag-ampon. Para sa akin ay binuhos ng iyong anak ang banal niyang dugo, kaya't binuhos mo din naman ang iyong awa at pagmamahal. Akayin mo po akong muli patungo sa iyong anak. Tulungan mo akong ilapit sa kanya ang aking mga pangangailangan. Sa iyong pamamagitan, nananalig akong makakamtan ko ang kanyang habag. Tahimik na banggitin ang mga pangangailangan sa mahal na ina. Sa pamamagitan ng iyong makainang pagkalinga, O Birhen Ina Maria, samahan mo akong hanggang sa dulo ng aking paglalakbay dito sa lupa, patungo sa maluwalhating tahanan ng Diyos Ama sa langit, kasama ng Anak at ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen.
Ikalimang araw, magsitayo po tayo.
Ebanghelyo ayon kay Lucas. Tumira si Maria kina Elizabeth.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Papuri sa iyo, Panginoon. Tumira si Maria kina Elizabeth ng may 3 buwan at saka umuwi. Dumating ang oras ng panganganak ni Elizabeth na nagluwal siya ng isang sanggol na lalaki. Nabalitaan ng kanyang mga kapitbahay at mga kamag-anak na siya'y pinagpala ng Panginoon. Nakigalak siya sa kanya.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Ikaw, kamahal-mahal na lang. Ikaw.
Panalangin. O kamahal-mahalang Maria, lubhang maawain at masikap sa pagkakawanggawa, itinuturing na daluyan ng biyaya ng Diyos. Patuloy kaming tumatanggap ng pagpapala sa iyong pamamagitan. Nakakamit ang kapatawaran sa aming mga pagkukulang at pagkakasala dahil sa iyong walang sawang pananalangin para sa amin. Tunay nga, mahal naming ina ng kagandahang loob, walang sino man na lumapit at nagmakaawa na hindi mo pinakinggan at pinagkalooban ng awa. Hindi nalilihim sa iyong mga mata ang aming pangangailangan, dala ng pananalig na nasa iyong puso, ang pagkahabag at pagtulong sa mga nangangailangan.
Kami ay nananalangin, huwag kaming pabayaan, kaming iyong mga anak. Ipahintulot na patikimin kami ng katamisan ng iyong awa na ipagkaloob sa aming naghihirap. Alam naming nakikita mo ang laki ng aming pagdurusa at bigat ng pasan. Huwag kaming pabayaan sa panahon ng kalamidad, pagkakasakit at kahirapan. Ina ng kabanalan at biyaya, kupkupin mo po kami, kalingain at ipanalangin. Idalangin na mapatawad lahat ng aming pagkakasala at maging marapat sa pagkakamit ng mga biyayang aming hinihiling sa ikagagaling ng aming kaluluwa at katawan, at para na rin sa lubos na ikaluluwalhati ni Hesukristo na aming Panginoon, magpa sa walang hanggan. Amen.
Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa
Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo.